Ito na.
Yan.
Ano po?
Hindi nga prepare ito. Te, okay ka lang dyan? Hindi ka mahirapan? Diyos ko, ako pa lang to, ma'am. Wala pa akong ginagawa.
Okay na, okay na.
Ang damit mo bumababa.
Okay na, okay na. Ano po? Ito po. Ito po.
Yan. Mama Jane, ilang taon ka na?
23 po.
May anak ka na?
Yes.
Ilan?
Kuan. 4. 4 years old, isa ra. Isa lang po.
Ah, isa. 23. Ilang taon ka nagkaanak?
18 po.
Wow. Maagang nakatikim ng luto ng Panginoon ito. Galing ah. 18 years old, may isang anak.
Talaga.
Single ka ngayon.
Hindi ah. Opo. Naghanap.
Naghahanap ka rin?
Naghanap na. Yes.
Ano hanap mo sa lalaki?
Pogi. At mabait.
Pogi.
Joker.
Sir Jay, ilang taon ka na?
23.
Oh. Magkaedad kayo. May anak ka na?
Wala. Single pa ako.
Single. Oh. Okay lang sa'yo na maging instant daddy ka?
Okay lang.
Okay lang. Ma'am Jane, ibalik mo yung camera mo dun. Wala akong sinabing ngud-ngud mo yung mukha mo sa camera. Mamaya na. Pagkapag video ko. Hindi ito video call ha. Huwag malikot sa camera. Sir Jay.
Okay.
Saktong-sakto ka. Nagpalo ako.
Okay lang sa'yo, Sir Jay, na ano, na may anak siya, isa?
Oo, okay lang.
Hmm. Ma'am, malunod ka, ma'am. Wala ka sa tubig. Tagaliig ng tubig, oh. Ayusin mo yung camera mo. Isa na lang. Ayusin mo yung camera mo, ma'am.
Ito.
Sir, hindi ka na maghirap dito. Hindi pa kayo nagkita. Yung damit niya, nandun na sa baba.
Masarap.
Taga saan ka ba, ate?
<laughs> Joker. Ala, grabe si sir. Oh.
Taga saan ka ba, sir?
Ano kasi eh. Ito po kasi oh.
Huwag na, huwag mo ipakita.
23 po. 23 po ako. 23. Ikaw? Ilang taon ka na ba?
23 rin. 23.
Pogi mo pala.
Hindi naman.
Konti.
Taga saan ka ba?
Taga Davao.
So, Bisaya na ko.
Bisaya ako. Bisaya ako.
Taga Cebu ko.
Si Jason.
Ay, okay. Anong work mo?
Ano? Ano sa tingin mo?
Ah, ako pag kinausap ako ng ganyan, so baba ko yun.
Alam na kita. Chat na lang tayo.
Nal.
Sabi ko, okay na si sir sa'yo.
Hello?
Anong hilo? Ano to tawag to?
Host? Sige na.